Unang-una guys, magpapainit muna ng langis sa kawali. So ayan na nga guys, nilagay na yung langis. So ilagay na ang bawang. Ayan, mikos-mikos muna natin ang bawang guys hanggang sa ano. Unahin muna natin pag gisa ang bawang. Mikos-mikos. Pag mag, medyo mag ano na siya, mag golden brown, isunod na ang sibuyas. Ayan guys, mikos-mikos. Isunod na ang sibuyas. Sa bango pa lang, sa aroma pa lang ng sibuyas at bawang guys, nakakagutom na. Ayan, ganyan ang ulam dito sa probinsya guys, mga ulam sa pobre guys. So yes, isunod na ang karne guys. So ayan na guys, inano na, minikos-mikos na yung karne guys. Pangit talaga ng ano ko guys sa cellphone ko. Yung ang ano, hindi maganda ang video, hindi malinaw. So ayan, antayin natin yan maluto bago ilagay ang sitaw.
May taklob nga doon.
Ayan, gimikos-mikos na guys.
Yung sa kaserola.
Mm, di ba? Palutuin muna natin ang karne guys, mga mga tatlong oras para lutong-luto ang karne. Ayan, antayin lang natin guys ha.
Oo.
Tatakpan muna namin to guys. So ayan guys, antayin na natin na maluto ang karne guys bago natin ibutang ang sitaw. Oh, napakalami sa among giluto karon guys, adobong sitaw guys, simpleng ulam lang diri sa probinsya guys. Sudan sa mga pobre guys. So antabay lang kayo dyan guys ha. So ayan guys, ayan, mikos-mikos ulit guys para lalong mag ano, magsama-sama ang lasa ng sibuyas bawang. Okay. So ayan guys, tinubigan na namin na galing sa Angat Dam pa natin guys. So antay-antay lang tayo mga sampung oras. Guys, kulong-kulo na guys oh. Pinapaluto lang yung karne guys. Maganda yung lutong-luto ang karne guys. Ayan. So yun na nga guys, after ten hours guys. Wow, kulong-kulo na guys oh. Grabe, kulong-kulo na gyud guys ang atong nilutong adobong sitaw. Ang, ang adobong sitaw guys, wa pa nato ibutang diha. Unya nagkanang lutong-luto na gyud ang karne guys. Oh. Atong ginang palutong pag-ay pabukalon. Ato nang takuban. Adobong sitaw. Ganyan lang ang tirada guys pag nagluto ng ulam dito sa probinsya guys. Simpleng ano lang, tirada. Pero masarap siya. O, di ba? Simpleng ulam sa probinsya. Ulam sa mga pobre guys diri sa probinsya guys.
So ilagay na ang pampalasa natin guys sa ating nilutong adobong sitaw.
Ayan.
Ayan pa, nilagyan pa ulit ng pampalasa guys. Grabe, grabing ano nito, grabing sarap. Guys, nilagyan na natin ng paminta.
Hoy, di ako nakabasag nun.
Sino?
Kuya.
Kailan?
Nakaraan.
So ayan na guys, minikos-mikos ulit guys. Para lalong ano, lalong sumarap. Ganyan talaga magluto, imikos-mikos guys. Oh.
Tawag, nasaan ba ang kuya mo?
Baka daw sa kuya, no?
Oh, di ba? Grabe guys oh.
Luto na yan?
Mm. Lami kay guys. So lalagyan na ng toyo. Ayan na guys. Oh, di ba? Para lalo pang pasarapin natin ang ating nilutong adobong sitaw guys. Ganyan ang tirada niyan guys. Tapos imikos-mikos guys. Yan, imikos-mikos natin guys. Grabe oh, ang sarap niyan guys oh. Wow, napaka-yummy, napakasarap niyan guys. So mag-add tayo dito ng asin. Ayan, nagdagdag tayo ng asin guys. Ayan, pakuluin na natin ang pakuluin yan guys para lalong sumarap guys. Ayan guys oh. Mm, grabe, ang sarap niyan guys. Ayan. Ganyan ang tirada guys pag nagluto ng adobong sitaw guys. Grabe oh. Mm, lami kayo guys. Napakasarap ng aming nilutong adobong sitaw. So ayan, uh, pakuluan natin yan guys, tapos maya maya ay luto na yan.
Oh, ay, laki.
Oh, di ba? Mm. Grabe ang sarap.